Hello, mga Mars! Ito nga palang video na mapapanood ninyo ay nung March 30 pa, araw ng pagkabuhay. Sa araw na ito ay napakaaga namin magbukas ng tindahan. Parang 5:20 pa lang ng madaling araw ay nagbubukas na ng tindahan si Mister. At kapag ganito na merong okasyon ay marami talaga kaming luto ng mga kakanin. Kung dati pa lang ay marami na akong gawang mga kakanin, sa araw nga na ito ay mas dinamihan pa namin ni Mister yung luto. Pero naubos din kaagad. Kulang pa nga. Kapag ganito na maaga kami nakakapagbukas ng tindahan, alas 5 pa lang, ang ibig pong sabihin nun ay hindi kami natulog ni Mister. Sabado pa lang ng gabi ay inumpisa na namin ang pagluluto ng mga kakanin at inabot kami ng hanggang alas 3 ng madaling araw. Pero ang kagandahan lang, mga Mars, nung araw ng Sabado ay nakapagpahinga at nakatulog naman kami ni Mister bago namin inumpisahan ang pagluluto ng mga kakanin. Nang matapos namin ang paggawa ng kakanin sa bandang alas 3 ng madaling araw, ay inumpisahan na namin ni Mister ang pagluluto sa mga pakuluin na spaghetti, macaroni at palabok. Nagsaing na rin kami ng isang malaking kaldero ng kanin. At inumpisahan ko na rin ang pagluluto para sa mga piniritong ulam pang-almusal. Sa araw nga rin na ito ay meron kami mga tanggap na pa-order. Ang order sa araw na ito ay mga ulam at yung nakabilao na palabok at meron ding umorder na dalawang maliit na bilao ng mix kakanin. At yung iba ay mga nagpa-reserve ng mga puto pao at yung mga kakanin na naka-styro. Kaya naman nakapagdesisyon kami ni Mister na wag nang matulog kasi nga baka magising naman kami ng alanganing oras, maapektuhan yung pa-order namin sa umaga. Hindi naman kami palaging ganito kapag araw ng linggo, mga Mars. Nagkataon lang sa araw na ito ay meron kaming order sa umaga. At ayaw namin na umabot sa point na ma-stress kami at mataranta kami sa lahat ng aming pa-order. Tapos kailangan pa naming magluto ng mga pan-display namin para sa almusal. Hindi naman pwede na nakapokus lang kami sa gawa naming pa-order tapos hindi kami makakapagluto ng mga pan-display namin na pagkain dito sa tindahan. Lalo na kapag araw ng linggo, napakarami talaga ang naghahanap ng pagkain sa amin. Kaya naman ako tumatanggap ng pa-order kapag linggo ay sinisingit ko lang yan sa mga bakante kong oras. Lalo na kung ang order ni customer ay dalawang item lang o kaya tatlo, isa, ganyan, pautay-utay lang, mga Mars, ay napakadali kong isingit yan sa oras ko. Pero minsan, mga Mars, ay ang mga pakonti-konti na order na yan, kapag naipon nga sa akin yan, ay marami din pala. Sa araw nga na ito ay mabilis lang napaubos lahat ng aming mga panindang mga almusal at mga kakanin. At marami pa talaga ang naghahanap at nakukulangan sa kanilang nabili. Kapag naluto ko naman lahat ng aking mga panindang almusal, ay inuumpisahan ko na kaagad ang pagluluto ko sa aking mga tanggap na pa-order sa araw na ito. Habang si Mister at yung aking mga anak, pati yung aking mga helper, Abalang-abala sila sa pagtitinda, ako naman ay abalang-abala din sa pagluluto. At nabanggit ko nga kanina na kapag ang order ng customer ay isa or dalawang item lang, ay napakabilis ko lang itong gawin. Mas gusto kong gawin yung ganitong mga order, mga Mars, yung dalawa hanggang tatlong item lang. Kasi para lang akong naglalaro, hindi ako nahihirapan. At pagkatapos ko lahat maluto itong aking mga tanggap na pa-order, ay inumpisahan ko kaagad ang pagluluto ko para sa aking mga panindang ulam. Habang ako ay nagluluto, si Mister naman ang nag-aasikaso sa mga pipick upin na order ng customer. Ihahanda ng maayos at safety na hindi pwedeng matapon talaga yung ulam. At hanggang dito na lang, mga Mars, yung aking video. Maraming salamat sa panonood. Follow for more and God bless!